Mga kairing, for today's video, nandito tayo sa rooftop, no? Kaakyat na naman ang inyong <laughs> ang inyong kairing. Char. Ayan mga kairing, kita nyo yan. Pag ganyan may ilaw yung buong bahay. Ngayon nakasabit, may mga lightning lightning sila. Mga ganyan, ikaik-ikan sa buhay. Ibig sabihin yan mga kairing, may ikakasal. Yan yung palatandaan na sa bahay na yan, may ikakasal. Membro, membro ng pamilya nila may ikakasal. So ang ganda mga kairing. Super ganda kung makita mo yan sa personal. Hindi lang gaano ano sa video. Pero kung makita mo sa personal yan mga kairing, super ganda. Ayan. Ito yung view natin pag gabi. Yan mga kairing. Ganda, di ba? Dito tayo nga sa third floor kasi nga wala yung ating mga boss. Umalis sila. Hindi ko alam kung saan sila pumunta. Namili ata ng mga damit ng mga bata para sa summer kasi sobrang init na, hindi kakayanin. Tapos tignan nyo yung moon natin. Hello moon! Ayan. Basta ang ganda dito sa taas. Sobrang mahangin. Yan. Ganda ng view. Yan. Ba't walang ilaw yung bahay na yun? Wala sigurong tao. Pansin nyo mga kairing, walang ilaw. <laughs> Wala sigurong tao. Tsaka yun. Yun. So may mga bahay pala dito walang ilaw. Siguro walang tao, no? Dito ba? Ayan, ang, ang ano, parang ang lungkot. Pansin nyo ba mga kairing na halos kaparehas yung design ng bawat bahay? Yung ganyan, di ba? Ganyan, oh, di ba? Halos kaparehas lahat. Magkaiba lang yung sizes. <laughs> Halos magkaparehas talaga yung design nila. Kasi ganyan, ganyan kasi talaga yung mga design ng bahay dito mga kairing. Bawal yung bubong kasi mga kairing. Kasi dito pag nag-sandstorm or di kaya super lakas ng hangin, pag bubong na tulad sa Pilipinas sa atin, yung mga yero, liliparin mga kairing, hindi kakayanin. Kaya hindi talaga sila uso sa kanila dito yung mga bubong na yero tulad sa atin. Kaya pansin nyo, yung bubong na dito tulad niyan, third, yung rooftop niya naka semento talaga. Kasi hindi kakayanin na ano lang, na yero. At saka dapat pag ganito may ganyan, may harang. Para pag, para pag humangin, hindi matitibag yan, yung ano na yan. Kasi nga, sobrang lakas dito pag humangin mga kairing. Kaya ganyan talaga yung panglaban nila. Tapos, pag minsan din naman, pag mag, mag-uulan ng yelo, yung ice, ang laki ng ulan ng ice dito. Kaya, hindi talaga pwede pag yero yung bubong. Kasi pag nag-ulan ng yelo, yung ice dito, mabubutas. Tsaka pag lumakas yung hangin, liliparin yung bubong. Kaya hindi talaga uso dito yung tulad sa atin mga kairing, yung pa-design-design natin sa bubong, yung mga color-color roof natin, mga et cetera ganyan, kaikikan sa buhay sa Pilipinas.
Hindi talaga yan pwede dito. Kaya dito mga kairing, one hundred percent super duper tibay ng mga bahay. Wala pa akong na, for how many years ko dito sa Kuwait, wala pa akong nabalitaan na may gumuho na building. Kasi nga, dito pag gumawa yung mga tao dito, super pulido, no? Walang ano dito, walang kurap sa construction nila. <laughs> Walang kurap dito, super pulido yung gawa nila. Super sipag. Minimake sure nila na yung bawat gawa nila is talagang, ah, talagang maaasahan, talagang matibay, di ba? May pundasyon na matibay. Kaya nga nakaka-amaze yung dito mga kairing. Kaya kahit ganito lang yung design ng mga bahay nila, akala mo eh pare-parehas lang, naka-square design lang yung, yung bubong. Pero pag tignan mo yan sa loob mga kairing, super ganda ng mga design ng loob nila, yung salas, kusina, yung mga room nila, yung visitors area nila, super ganda yan. Kaya kahit ganyan lang yung mga design na yan, ganyan lang yung mga bahay nila, ganyan lang halos yung mga design nila. Pero pag pinasok mo sa loob yan, ang ganda. Ang ganda ng pagka-design ng sala nila, yung kwarto, kusina, visitors area, maa-amaze ka. Tapos sobrang gaganda ng mga gamit nila sa bahay. Kaya pare-pareho man sila halos ng design ng bahay, bumabawi naman sila sa loob, kagamitan nila sa loob ng bahay at saka disenyo sa loob mismo ng bahay. Kaya ayun, sobrang nakaka-amaze. Kaya baba na tayo mga kairing, kaya medyo malakas na yung hangin.